Nagluto nga pala ako dyan guys ng something special like you. Okay na, nagimas naman yan, George! Hello, what's up mga kaprobinsya? Panibagong araw, it's another day na naman mga kaprobinsya. Umuwi nga pala ako dito sa Kuya po guys, para mag-relaxing. O, kita nyo naman, painday-indayo na lang si Uncle. Nakakamiss talaga sobra best dito sa Philippines. Matagal na kasi akong hindi nakakauwi dito sa Philippines guys, kaya nag-enjoy talaga ako. Tapos ang gaganda pa ng mga tanawin dito guys. At lahat ng nakikita yung yan mula dyan hanggang doon. Hindi sa akin yan, sa Karuba yan best. Nung matapos nga akong mag-relaxing guys, ay nagtubero naman ako. Idol ko kasi talaga guys yung si Johnny Johnny Yes Papa, yung kalbo, yung maraming trabaho. Ay, okay na, iba na yun best. Hindi ko nga pala naayos yung ginagawa ko dyan guys. Tapos lalo pang naperde. Kaya sabi ko magluto na lang ako. Mayroon nga pala ako ditong dolphin. Magluluto nga pala ako ngayon guys ng something special like you. Agoy! Ilaban mo George. Ito na nga pala yung mga dolphin natin guys, kaya sisimulan ko na maglinis. Kaso namudol pa pala yung kutsilyo ko guys, kaya papatalimin ko muna. Ito nga pala yung gamit kong panghasa dyan guys. Hindi ko alam kung anong tawag dyan, basta yan yun. Disaksak yan guys, tapos yung naghahasa saksakan ng gwapo. Oh, kinina, singit mo pa yon. Pinagpawisan nga pala yung latog ko dyan guys bago ako matapos na maghasa. Tapos hindi ako nakontento dyan guys, kaya kumuha ako ng maliit na hasahan. Mas sanay ko kasi talagang gamitin to guys. Tapos ang ending, ang model-model pa rin ng kutsilyo ko. Hindi talaga ako marunong maghasa guys. After 148 years nga guys, ay natapos ko ng pamudulin itong kutsilyo ko. Kaya sisimulan ko ng linisan itong mga dolphin. Tinanggalan ko nga lang pala yan guys ng mga palikpik. Tapos ibo-boneless ko nga pala ito guys. Ganito lang ang paghihiwa dyan. Biniyak ko nga lang pala dito sa may batok guys, para madali lang matanggal yung mga tinik-tinik niya. Ganito nga pala yung magiging itsura niyan guys. Parang ano, yung ano ay, yung ano, yung, ay okay na. Iba na yan boy. Agluto ko na lang dyan. Tinanggalan ko na nga pala yan guys ng mga tinik para pag kinain mamaya ay diretso kain na lang. Wala nang tinik-tinik. Nya ano, tilabagbagam George. Nung matapos ko nga palang tanggalin yung mga maliliit na tinik dito guys, ay susunod ko namang tanggalin yung thoracic spine nito. Kaso lumaban mo George, inlaban ko mo ta, kinartib ko na. Matapos ko ang tanggalin yung malaking bones dito guys, ay hinugasan ko na. Hindi ko na nga sana huhugasan to guys, kasi 'di ba araw-araw silang naliligo kasi sa tubig sila nakatira. Kaya all goods na sana yan. Tatlong dolphin nga lang pala guys yung lulutuin ko dyan. Tapos yung isa, inbulos ko muna doon sa may fish pan para umado sila. Mindset ba? Mindset. Hiniwa ko na nga rin pala itong mga dolphin guys. Ganitong hiwa lang dapat, maliliit. Bite size nga lang sana yung gagawin ko dyan guys, kaso baka mahirapan ako sa pagpiprito kaya ganyan na lang yung ginawa ko. After 1,048 years nga guys ay natapos ko na ang paghihiwa. All goods na nga ito, kaya sisimulan ko na ang pagpiprito. Naglagay na nga pala ako dyan guys ng kawali para painitin ko na. Tapos nung kasing pudot na ng ulo ng iyong jowa yan, naglagay na ako ng lay mineral para pamprito. Tapos nung pumudot na yan guys, ay inkabil ko na itong mga dolphin. Isa-isa ko nga lang pala nilagay yan guys para hindi madurog-durog. Tapos habang nagpiprito ako dyan guys ay para ako nakikipagbakbakan kasi nagtatalsik-talsik yung mga mantika dyan. Lumaban sa George, ilaban mo ba George? Kaya kinaluban ko na lang guys para hindi ako matalsikan.
Inlaban ko talaga. And after 1,048 years nga guys, ay naluto na ito. Kaya binaligtad ko na para maluto naman yung kabilang side niya. At habang inaantay ko nga maluto yung mga dolphin guys, ay sisimulan ko na rin namang maghiwa ng panakot sa aswang. Dinamihan ko nga pala yung hiniwa ko dyan guys para hiwas high blood na rin. After ko nga mahiwa yan guys, ay sinunod ko naman itong pangpautog. Hiniwa ko nga lang pala yan guys ng pabilog para may konting design yung lulutuin natin. Parang singsing nga yan guys. Kaya ito na lang yung ibigay mo dun sa jowa mo pag nag-propose ka, wag na yung 299. Para may singsing ka na, may pang-ulam ka pa. Tapos na nga rin palang maluto yung mga dolphin dyan guys, kaya hinango ko na. Tapos hinugasan ko na rin tong kawali para masimulan ko na ang paggigisa. Pinainit ko na nga yung kawali, saka ko nilagay yung pinagprituhang mantika. Sinunod ko na yung panakot sa aswang tsaka yung pampautog. Saka ko naman imimekos-mekos yan. Sobra na sarap yan, insan. Nung nag-brown na nga, inilagyan ko na ng nawasa. Tapos sinunod ko naman itong Knorr seasoning. 300 piga lang, okay na. Tsaka ko naman isusunod dyan na ilalagay yung oyster sauce ni Mama Sita. Maglalagay nga rin pala ako dyan ng suka. At tsaka syempre, yung utak ng mga babae. Nung nagbuburek-burek na nga yan guys, ay nilagay ko na yung mga dolphin. Isa-isa ko nga lang pala nilagay yan guys para hindi madurog. At bago nga pala matapos itong walang kwentang vlog na ito, ay magsha-shower out muna ako. Shout out nga pala sa pinakagwapong manager ng Classic Saburi, Sir Kenji Esguerra. Agoy! Baka Sir Kenji yan. At saka kay Chef Jimwell Danipog. Sheesh! Salamat sa support guys! And after 1,048 years nga guys, ay naluto na ito. Kulang na naman yung isang kalderong kanin dyan guys. Kaya dumawat ka pa doon sa may karuba. At baka kasi mabitin ka. Isu nga inya pa yung orayin nyo ngay. Manganen!